May mga awiting pamasko na kapag inunawa mo ang lyrics, eh dalawa lang ang epekto. Una, hindi mo na makanta kasi dahil sa pandemya. Yung mga kinagis na nating gawin tuwing Pasko, simula nung maliliit pa tayo, eh bawal na ngayon dahil sa pandemya. Ang mga pagtitipon ay bawal alinsunod na din sa health protocols. Ang caroling ay bawal. Ang paggala sa mga pasyalan ay nililimitahan pa din. Sa kabilang banda, may mga awit na mas lalo mong naa-appreciate dahil parang akmang-akma sa kakaibang sitwasyon natin ngayon. Isa na dyan yung tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Naalala niyo pa ba ang lyrics nito? Ito ang ilang bahagi ng awit. Mabuti pa nga ang Pasko noong isang taon. Sa ating hapag mayroong keso de bola at hamon. Baka sa gipit, Happy New Year, mapopospone at ang hamon ay mauwi sa bagoong. Ngunit kahit na anong mangyari, ang pag-ibig sana'y maghari. Sapat nang si Jesus ang kasama mo, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Ang awit na ito'y nalikha noong mga panahong wala pang pandemya. Pero damang-dama na ang inaalala ng bawat isa taon-taon dahil sa kahirapan ng buhay. Palagay ko sa dami ng apektado ngayong taon, eh mas damang-dama natin yung mga linyang yan nung awit na para bang magbabalik tanaw na lang tayo sa mga nakalipas na taon para sa masasaya at sama-samang pagdiriwang ng okasyon. Sa kabila nito, kaya mo din bang awitin ng linyang sapat nang si Jesus ang kasama mo, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko? Medyo challenging din sa sitwasyon natin, ano? Tingnan natin ang sinasabi ng Bible. Magbubuntis ang isang birhen at manganganak ng isang lalaki, tatawagin siyang Emmanuel, na ang ibig sabihin, kasama natin ang Diyos. Totoo na marami ang nawala sa atin ngayong Pasko. Para sa iba, ito yung unang Pasko na hindi natin kasama ang mahal sa buhay dahil sila ay hindi makauwi dahil sa walang biyahe ng eroplano, na-lockdown sa ibang lugar, o marahil ay dahil sila ay pumanaw na ngayong taon. Yung iba nawala ng trabaho, nabawasan ng sweldo, o kaya naman mga naapektuhan ng mga kalamidad ngayong taon. Marahil pati bahay at kabuhayan ay walang-wala na. Ang lungkot, di ba? Ano nga ba ang pakinabang ng pagbibigay ng Diyos ng kanyang anak na si Jesus kung tayo naman ay naghihirap? Mahalagang maunawaan na si Jesus ay isinilang upang bigyang tugon ng pinakamalaking pangangailangan at ito ay ang kaligtasan. Ang paghihirap sa mundo ay pansamantala lamang, subalit ang kapahamakan ay pangwalang hanggan. Ang buhay ng tao ay hindi nagtatapos sa mundong ito, at ang ginawa ni Jesus para sa atin ay higit pa sa mundong ito ang pakinabang. Pinapaalala din ng verse na ang pagsilang ni Jesus ay isang kapahayagan ng pag-ibig ng Diyos. Ibinigay niya ang sukdulang biyaya na nagpapakita kung gaano kalawak at kung gaano kalaki ang kanyang pag-ibig sa atin sa kabila ng ating pagkakasala. Mahalaga ding tandaan ang pangalang itinawag sa kanya.
Emmanuel, na ang ibig sabihin ay sumasa atin ang Diyos, sumasa iyo ang Diyos. Ano man ang sinapit mo ngayong taon, gaano mang kabigat ang iyong sitwasyon, alalahanin mo ang katotohanan ito. Hindi mo man maunawaan ang dahilan ng mga pangyayari sa iyong buhay. Nais ng Diyos na lubos mong maunawaan ang kanyang pag-ibig para sa iyo, kaya ito'y ginawang napakaliwanag sa pamamagitan ng isinakripisyo ng Diyos para sa iyo. Mahal ka ng Diyos. Asa ka pa.